Pagka kayo magluluto ng sinantolang bangus, unahin nyo yung ba, ano, santol at saka ang sibuyas. Yan guys. After nyan, uh, pagkulong-kulo na yan, lagay ang kangkong. Ayan guys, nilagay ko na ang kangkong. Pag malambot na yung kangkong, susunod na natin yung bangus. Ayan guys, pwede na natin ilagay ang bangus. Ito na ang malalaking bangus. Ayan guys. Yan yung pinabili ko sa aking anak. Mm, sarap ng belly, oh, diba? Mm. Ayan guys. Laki, oh. Mm. Siyempre, itong part na to ay akin. Ayan. Guys, ayan. Tignan natin siyang kumulo ng kumulo, ng maluto. Takpan natin. Takpan muna natin. Ayan na guys. Lapit ng maluto. Ang laki, oh, di ba? Mm. Mm, kikreba ko sa sinantolan. Ganyan lang sinantolan guys, madali lang. Sibuyas at santol lang guys, saka pampalasa. Lalagyan natin ng pampalasa yan guys. Titikman na natin. Mm, ito ng ating bangus. Ang laki ng aking pinakapaborito kong part sa bangus ay ang ulo. Yan na guys. Tikman natin. Mm, sarap. Tapos may patis, tsaka siling maanghang. Ay, sarap guys. Yan, maya-maya luto na yan guys. Yan na guys, luto na. Kain na kami. Medyo late ang luto kasi tanghali nang dumating yung anak kong binata, pinamalengke ko. Hmm, sarap. Luto na. Yum, yum na.